Hi guys! Dami naming malunggay galing sa Malabon. Ayan, simulan na nating himayin ang ating malunggay kasi magluluto si Ate Eve ng uh, ginataang malunggay na may bagoong. Ayan. May himayin na natin. Kasi ang dami niyan guys, parang isang puno.
Manipis. Maliit pala yung
Huwag niyo nang pansinin ang aking background guys kasi maingay siya. Nagwawala si Ate Molly. Hi Ate Molly! Shout out!
Hindi naman guys. Sino? Ah!
Huling paklang na guys. Tapos na. Panghuli na to.
Uy, dyan ka na. Kain tayo. Oh, yan. Tapos na, oh. Ganun agad. Kaya mo isang ganito ilalabubo, lalagay ko sa'yo.
Kailangan mo madali kasi magpapaano si Ate Molly. Ay, hindi ko pala kakain pala, no, Ate Mol.
O, hindi pa siya pwedeng kumain hanggat hindi siya na ano.
Ay, grabe, oh. Hawakan ko nga, no? Ba't akin perfect?
Ayun na, natapos na. Tapos himay-himayin na lang natin ng ganito.
Oh. Oo, tapos na. Pwede na lagay yan. Anak, anak, nalagay na ba? Ako yung ano mo eh. Unahin mo kasi yung ano, yung bahay.
Ay, hindi ko naabutan ang paggisa ni Ate Eve ng bagoong guys. Nag-start na pala siya. Pero ginisa niya yung bagoong sa sibuyas at saka sa uh, garlic. Tapos, nilagyan niya ng gata. Ayan, dyan na yung ano. Tapos pakuluan mo yung gata. Pinakuluan niya yung gata hanggang sa magmantika-mantika bago niya nilagay ang malunggay. So, ganyan na yung itsura niya guys. Ayan na guys. Konting simmer na lang at konting kulo-kulo-kulo and our ginataang malunggay is ready. O, diba? Ang bango siya guys. Maaamoy mo talaga yung gata na nagisa siya ng husto. Hmm, nakakagutom. It's almost done. Konting kulo-kulo pa. Simmer lang siya ng low fire para hindi masyadong matuyo ang ating gata hanggang sa maging okay na siya at maluto ng konti ang malunggay.
Okay guys, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and comments on my video. See you in my next vlog. Ayan na, tikiman time! Si Ate Ibang unang titikim. May sili pa oh. Mmm, yummy! Thank you for watching.